Hello! So ngayon, pag-uusapan natin ang R M A. So ano nga ba ang ibig sabihin ng R M A? So ang R M A, ito ay ang Rapid Mathematical Assessment. So under sa Regional Memorandum Number zero nine nine three Series of twenty twenty-four, dapat ang mag-a-assess, ang ma-assess ay ang grade one to grade three. So para saan ba ang R M A? So para ma-assess kung anong level na ang kanilang readiness or may improvement pa sa kanilang kakayahang pang-matematika. Pang nakakatulong ito sa amin? Bakit kaya? So nakakatulong ito sa mga guro para, ah, malaman namin kung ano ang naaayon na intervention o mga iba't ibang activities para sa mga iba't ibang pangangailangan ng mga bata para matuto sa kanilang pangmatematikang pag-unlad. Importante din po ang R M A para masuportahan po natin ang kanilang pangangailangan o ang kanilang kahusayan sa matematika. So, ang tanong, graded ba ito? Hindi po siya graded. So, ito ay tulong po sa mga guro para ma-assess ng mabuti ang mga batang naiiwan para po no one left behind. Thank you. Sana po nakatulong ang aking information. Salamat sa pakikinig.